Oo nga, Gagi, manood tayo ng Last Night ni Mama. Sa ano? Sa Robinson's Mall, November twenty-four. Grabe, solid. Tumaas yung balahibo ko. Oo nga, napanood namin sa online screening. Hanggang November two pa yung Gagi, magbayad ka na. Oo.
Ah, excuse me, sir.
Ah, <laughs>
Good morning po.
oo pre, ah, tawag dito, sisend ko sa iyo yung link para para mapanood mo rin, ha?
Sir, may hinahanap po ako.
Teka lang pre ha, may bastos dito eh. Ano ba yun?
Ah, nandito po ba si Mister Enriquez?
Ba't mo siya hinahanap?
Eh, may pakay ako sa kanya eh. Kailangan ko siya makausap.
Bakit nga?
Basta sir, ah, importante po. Kailangan ko siya makausap talaga.
Eh, itsura mo yan, pwede ba kita papasukin? Sino ka dyan? Ang kulay mo. Saan ka galing? Probinsya.
Galing mo dun, sir. Paano mo nalaman?
Mukha kang probinsyana eh.
Uy!
Laki pa ng bunganga mo.
Grabe ka naman, sir. Parang kasing laki naman ng ulo.
Bastos ka rin eh, no? Alam mo, hindi kami nagpapapasok ng mga kagaya mo. May mukha ka ng bubudol sa Baclaran eh. Damitan mo pa lang eh.
Maayos naman damit ko, sir, ah. Tsaka, komportable ako pag ganito yung mga damit ko.
Komportable ka? Hindi ka naawa sa mga nakakita sa'yo? Sakit mo sa mata eh. Eh malamang niya, inubos mo na yung buong ipon mo sa buong buhay mo para lang makaluwas dito sa Maynila.
Sir naman, grabe naman po kayo. Eh, kahit maubos yung ipon ko, basta makapunta ako ng Manila, masaya na ako. Eh, makikita naman, makahanap naman yung pera, di ba? Kaya sir, pwede ko na bang makausap si Mister Enriquez?
Hindi. Alam mo, yung mga kagaya niyong probinsyana, alam ko na yung modus nyo. Mga wala kayong tinapos sa probinsya, mga pinag-aralan, kaya bobo, tatanga-tanga sa buhay, luluwas dito sa Maynila, makikipagsapalaran, para ano? Maghanap ng matandang mayaman. O kaya ng mga apam.
Sir naman, kahit probinsya yun, kumpleta doon. May elementary, high school, college. Tsaka, hindi naman lahat ng probinsyana, hindi nakapag-aral, sir, hindi nakapagtapos.
Ang dami mo rin sagot eh, no? Alsik palaway mo, laki ng bunganga mo, yung laway mo, ano, lumulusot lang sa bunganga mo eh, no?
Ah, hindi naman masasalo yung laway ko, sir. Eh, saka laki naman ang ulo mo.
Talagang bastos ka rin eh, no? Alam mo, alam ko na yung pakay mo. Naghahanap ka ng trabaho dito para maging janitress. Eh kaya gusto mong kitain si Mister Enriquez para ano? Para magpalakad ka. Sige na, dumiretso ka doon, hanapin mo si Sir Renz. Sabihin mo, nag-a-apply ka bilang janitress.
Saan po yung daan, sir?
Tanga ka? Ayan, no?
Diretso lang.
Dalian mo na.
Baka kasi may liko-liko pa dito eh. First time ko dito sa Manila.
Diretso lang yung daan, di ba?
Ayan ah.
Saan po yung room? Left or right?
Isa lang yung kwarto dyan.
Ah.
Ay, Diyos ko po, gamitin mo yung utak mo. Utak mo napunta sa bunganga mo. Umalis ka na nga sa harapan ko.
Sige po, sir. Alam ko naman.
Alis na!
Okay. Hi, sir. Good morning.
Oo, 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 oo. Tayo.
Bakit, sir?
Madudumihan yung upuan. Sino nagpapasok sa'yo dito?
Teka lang, sir. Hindi naman ako madumi.
Di ka madumi. Pero amoy araw ka.
Hindi kasi, sir. Naglakad po kasi ako pupunta dito. Kasi po, doon lang sa eskinita ko na pa hinto yung tricycle. Hindi ko alam na.
Naglakad ka sa arawan?
Opo.
Eh di tagaktak yung pawis mo tapos natuyo. Kaya pala masangsang yung amoy. Ate, naka-aircon po kami dito. Tatambay na naman sayang air freshener namin.
Pasensya na po. Hindi naman po ako magtatagal. Hinahanap ko lang po si Mister Enriquez. Eh, sabi po nung receptionist niyo, hanapin ka daw, Renz, para sa interview.
Si Sir Enriquez. Gusto mo makausap?
Opo.
Sigurado ka?
Opo. Siya po talaga yung pinunta ko dito eh.
Ate, probinsyana ka, no?
Alam niyo, ang tatalino niyo talaga na nagtatrabaho dito. Alam mo yung receptionist kanina, sabi niya, taga-probinsya daw ako. Ang galing, nahulaan niya, pati ikaw.
Talaga? Siyempre magaling kami, alam namin kumilatis ng taong probinsyana. Tignan mo manamit, mukhang basahan. Yung bibig, ang laki, mukhang kumakain ng buong mais. <laughs> Anong sadya mo kay Sir Enriquez? Ate, yung mga makakausap lang ni Sir Enriquez, mga mayayaman, property owners, direktor ng isang kumpanya. Tapos ikaw, probinsyana, gusto mo makausap si Sir.
Eh, hindi ba po pwede yun?
<laughs> Anong habol mo dito? Provincial rate? Magkano ba yung rate dun sa ano, probinsya nyo? Gusto mo na naman dumagdag sa mga badyaw dito sa Maynila para ano, manghingi ng mga pera sa daan pag wala ka nahanap na trabaho.
Sir, hindi naman lahat ng taga-probinsya, batyaw.
Yun nga ate, pinapaintindi ko lang sa'yo kung saan ka dapat lumugar. Tsaka, yung uupuan mo, dudumihan mo pa, amoy araw ka. <laughs> Ano? Ah, gusto mo mag-apply janitress, no? Wait lang. Josh, punta ka dito, may pagtitripan tayo. Bilisan mo!
Saglit lang ah. Tinawagan ko yung kasama ko.
Sir, pwede po ba umupo muna ako? Sakit na ng paa ko kasi.
Huwag kang uupo.
Kanina pa po ako kasi naglalakad tapos...
Sir, tanggap niyo na pala yung regalo ko.
<laughs> Gustong gusto ko yung mga regalo mo sa akin eh. Bumubuo ng araw ko, nabubuhay yung dugo ko sa galit.
Kaya nga, sir. Eh. Pero ito bago to, sir. Eh, di ba sabi nila, yung pride daw yung pinakamahirap lunukin.
Mm.
Ito kahit bata, manggang kalabaw, kaya lunukin ito sa laki ng bunganga eh.
<laughs> Hindi sabi ko kanina, kaya kumain ng mais ng buo eh.
Sir, kayo naman, mabiro kayo. Naku, pag yung mga mata nyo dyan, pati yung mga ulo nyo malalaki, malamon ko. Baka hindi na kayo makita bukas.
At talagang sumasagot ka pang probinsyana ka, no? Alam mo, tapos na yung show ni Coco Martin eh. Ay, hindi pa! Ang Probinsyana! Ito ba yung part two? <laughs>
Sir, napanood niyo pa yung Pero Pero P?
Alam mo, wag ka nang sumagot kasi nakakairita yung bibig mong malaki. Kung janitress lang din naman pala yung na-apply mo, di na kailangan interview niyan. Pero pasalamat ka sa akin, tatanggapin kita. Kasi mukhang lucky charm ka namin pag nababad trip na kami sa trabaho namin eh. <laughs>
Tama-tama yan, sir. Para may pagtitripan tayo araw-araw. Pero ano ha, face mask ka lagi ha, para, para hindi umuulan yung laway mo.
O, last na lang ah. Yung map, hindi kinakain yon. Panglinis ng sahig yun. <laughs> Baka magutom ka kainin mo.
Sir, sure na kayo ha? Walang interview?
Walang interview.
Pasok na ako kagad ha?
Oh, pasok ka na.
Makakausap ko na si Mister Enriquez.
Ano ba't pinipilit mong makausap si Sir Enriquez? Janitress ka nga, di ba? Doon sa storage room, andun yung uniform mo, pwede ka na magsimula ngayon.
Linisin mo na rin ha. Sama mo na doon.
Ang?
Yung storage room, linisin mo na rin.
Ah.
Oh, medyo ano lang siya, sir. Medyo slow lang. Pero at least napapatawa tayo.
Alam ko. Josh, alam ko mga tanga probinsyana. <laughs>
Sige po, sir. Enjoy your day.
Sige na, alis doon.
Ay, parang pamilyar, sir, ano?
Sumakit ulo ko, Josh.
Good morning, sir. Sir, alam niyo po ba, ang saya-saya ko sa first day ko. Wala pang interview yun, ha? Tapos nakapagsimula na ako ng pagtatrabaho dito. Naku, ang babait ko talaga, sir.
Ang saya-saya mo sa first day mo.
Opo.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, pagtapos mo maglinis ng storage room, isunod mo yung kabilang office ni Miss Arian? Tumawag sa akin galit na galit.
Ah, pasensya na po, sir, ha?
Diyos ko po.
Kasi nakalimutan ko. Ang dami po kasing ginawa ko dun sa storage room.
Eh, di ba sabi ko priority nga yun? Yung mga probinsyana talaga ang kikitid ng utak.
Pasensya na po, gagawin ko na lang po after dito.
Naku po, Inday. Di ko na alam gagawin sa'yo. Tinanggap pa kita dito bilang janitress.
<clears throat> Sir Renz, yung papel pala nihingi mo.
Salamat, Josh, ah. Josh, mukhang palpak yata tayo dito sa janitress na to eh.
Galit na galit si Miss Arian, hindi nilinis yung office niya.
Sir, ba?
Eh di ba sabi ko nga priority yon?
Eh, sir, humingi na ako ng sorry sa inyo. Baka pwede niyo na lang tawagan si Miss Arian na pagkatapos ko dito, pupunta ako sa office niya.
Ano, gusto mo na ba umuwi sa probinsya nyo?
Eh, sir, dali lang naman yan eh. E di, kaltas na lang natin sa sahod niya. Unang araw, may kaltas agad.
Kawawa naman, provincial rate na nga sila dun sa kanila, mababawasan pa natin.
Eh, kasalanan niya naman, sir eh. Tatanga-tanga eh. Sir, sir. Isip ako. Tripan natin.
<laughs> Sige. Total naman naglilinis ka dyan. Malinis na ba dyan?
Malapit na po.
Sige.
Teka, sir.
Dagdagan natin. Dagdagan natin yung trabaho mo. <laughs>
Ay, nalaglag. Sorry. Ako naman. Ako naman.
Uy, importante yung files ko ah.
Pakuha, pakuha, pakuha. Dali, dalian mo.
Pakuha. Pakuha!
Sir, pa sana.
Dalian mo!
Sir naman, masyado naman po kayong mukhang...
Ayusin mo naman.
Ayusin mo pag-abot. Ayusin mo pag-abot. Parang galit ka eh. Galit ka ba?
Akin na, akin na. Ayaw ya. Hindi makikinig. Akin na. Akin na!
Eh, sir, ihu ihuhulog niyo na naman eh.
Hindi ko ihuhulog. Akin na nga eh. Gusto ko, pulutin mo isa-isa yan.
Sir.
Dali! Simulan mo na nang matapos ka!
Eh, sir, baka mas lalo magalit si Miss Arian kung hindi ako makakapunta doon.
Bilisan mo na! Bilisan mo na! Diyan, tulo, tulungan, tulungan mo, tulungan mo.
Igupin mo ng bibig mo, gano'n. Kaya-kaya mo yan.
Isa-isa mo ilaglag.
<laughs> Ah, sige.
Oh, kunin mo muna isa. Isa lang. Sabi ko isa-isa mo pulutin eh.
Sir, sir naman po yun eh.
Tara, sir, no. Feeling ko kaya niya yung gano'n. <laughs>
Iba-vacuum ng bibig yung malaki. <laughs> Dali na!
Sir, sumusobra na talaga kayo. Hindi na nakakatuwa yung ginagawa niyo, ha?
Ay, galit ka? Galit ka? Galit ka?
Hindi, nagpapaliwanag lang.
Kunin mo isa-isa.
Trabaho mo yan. Ayusin mo.
Bilis! Saglit. Hello, Sir Enriquez? Ngayon na po ba? Okay po, pupunta na po kami dyan ni Josh. Sige po. Napatawag tayo ni Sir Enriquez.
Eh, boss, baka ito na yung sa promotion? Sir, pasamgyup ka, ah.
Tara.
Tapusin mo yan.
Pulutin mo yan isa-isa.
Okay.
Sir.
Sir.
Hi! Good morning.
Morning po.
Alright. Kaya ako kayo pinatawag kasi may good...
Eh, siguro yung sa promotion ni Sir Renz, no?
Hmm. Ay,
Alam ko na yan, sir.
galing nyo ah, pero hindi yon. Siyempre, darating tayo dyan. Masisipag kayo eh. Um, nga pala, kaya ako kayo pinatawag kasi may parating tayong special na bisita, V I P.
Ngayon, mag-expand na yung business and nakahanap ako ng bagong investor na sobrang yaman galing probinsya. Ngayon, ang assignment nyo, ikaw Renz, itong aircon na to, itong mga ano, yung mga ilaw-ilaw natin, ayusin nyo. Maghanap ka na mag-aayos. Tapos yung mga kwarto, kailangan malinis na malinis kasi darating, si, darating yung bisita bukas. Josh, ikaw na bahala doon.
Nako sir, hindi na problema yung paglilinis kasi kaninang umaga may hinire kaming probinsya ng janitress.
Hmm. Ay, sige.
Ang galing niya po sir maglinis. Actually, nalinis niya nga po yung storage room na napakakalat nun.
Ah, wow. That's good. O, isipin nyo na paano ayusin itong mga ilaw tsaka yung mga aircon. Napakainit.
Wala pong problema, sir.
Hmm.
Mamayang mamaya, papunta ako na electrician.
Oh, that's good.
Basta, sir, ha? Nag-email ako kanina ng ano, ng...
Tsaka na yung promotion na yun, pag, pag, pag na-expand tayo, syempre, magpo, magpo-promote ako ng mga tauhan.
Hindi, sir, yung...
Eh, isipin nyo muna, kailangan nating, ano, kailangan nating asikasuhin yung darating na bisita, yung V I P, importanteng importante yon.
Wala akong problema.
Okay po.
Hmm.
Akong bahala dyan, sir.
Alam nyo na ba yung pangalan? Baka di nyo alam yung darating mamaya, di nyo mapagkamalan nyo kung sino man, V I P na pala.
Sir, ako magkakamali.
O, alam, ano pangalan? Nang darating?
Si ano...
Ano?
Si, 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 si Missus
Napagmitingan natin yun noong nakaraan. Nakalimutan nyo na. Miss Eden ang pangalan.
Eden!
Yes, Eden.
Eden!
Sir, na, na, naunahan niyo lang ako.
Oh, Eden.
Sasabihin ko na eh.
Tandaan nyo ang Eden ang pangalan. Importante, kailangan maganda yung pagkakatri-, yung pagkakaasikaso nyo doon sa tao. Bigyan nyo agad ng juice, bigyan nyo agad ng basahe kung kinakailangan. Kailangan special treatment talaga. Ah.
Teka lang, sir. A- anong ginagawa mo dyan? May mahalaga kami pinag-uusapan dito.
Ha? May, may tao sa likod ko?
Ah, oh, sir.
Mamaya ka na maglinis dito.
Sandali! Sandali! Miss Eden? Miss Eden! Nandito ka na pala!
Eh,
Pinag pinagmimitingan lang namin yung pagdating mo. <laughs> Sorry naman. Teka, ah, teka lang.
may surprise nga ako, sir eh.
Ba ba't may hawak kang map? Tsaka ba't nakapang janitor ka?
<laughs> Surprise! Ayan, sir. Eh, gusto sana namin kayong surprisahin. Actually, ah, kanina pa po dumating si Miss Eden.
Ah.
Hindi po.
Eh,
Actually, ako po yung nilait nila kanina na pagkamali nilang probinsyana, kaya hinired nila akong janitress without interview. Kaya pinaglinis nila ako. First date ko ngayon dito sa company ko.
Sandali, sandali. Nilait ka at ginawa kang janitress dito sa kumpanya?
Mister Enriquez, hindi ba halata? Pinag-uniform nila akong janitress? Halos buong building, nilinisan ko na.
Ah... Uh,
Huwag ka lang magsalita, tanga mo! Ikaw rin tanga. Ano naisip nyo? Ang tatanga nyo.
sir, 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 wala po ako dyan.
Bakit? Paano? Ano?
Si Sir Renz lang po talaga yung may idea niyan.
Uy, Tumahimik ka nga. Ikaw ang una kong nabungad, di ba?
Ma'am, di ba?
Nilait mo ako, malaki bunganga ko. Wow! Perfect kayo? Hindi kayo kalait-lait? Ang laki nga ng ulo mo, pati ikaw, ang laki ng mata mo. Sumusobra kayo sa mga pinagsasabi niyo sa akin?
Ma'am.
Miss Eden, hindi naman po namin yun totoong sinasabi talaga sa inyo. Hindi yun para sa inyo talaga, Miss Eden.
Hindi para sa akin.
Misunderstanding lang po yun.
Ganon, hindi para sa akin. Pero yung naglinis ako sa office niyo, pinagpupunit niyo yung mga papel para mahirapan ako at mapagalitan ni Miss Arian kasi hindi ko pa nalilinisan yung kwarto niya. So anong sasabihin mo ngayon?
Miss
Hindi mo sinasadya?
Eden, sobrang pasensya na po talaga. Hindi po namin kasi lubos maisip na kayo po pala yung investor dito.
Sandali, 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 sandali! I've heard enough. My God, nakakahiya yung ginawa ninyo. Nilait-lait niyo si Miss Eden. Alam niyo ba na multi-million pesos ang ininvest niya sa kumpanya na to for the expansion? At siya na ang magiging C E O simula bukas. Kaya nga pinapaprepare ko sa inyo para sa welcome party niya at para i-announce ko na siya yung magiging C E O bukas. My God, siya na yung magiging amo ninyo tapos ginawa niyo yung janitor.
Ma'am. Ma'am, hindi ko naman po nilalait yung bibig nyo. Eh, usong-uso nga po yan dun sa ano, sa, sa States. Mga runway model.
Huwag ka na magpaliwanag! Ma'am, kung may tatanggalin kayo, si Josh yun. Kasi, di ba, ang dami niyang sinabi sa inyo hindi magaganda?
Alam niyo kayong dalawa, dati pa sana tanggal na kayo kung hindi ko lang sinalo tong company na to.
Ma'am, huwag niyo naman po ko tanggalin.
Stress ako. Sandali, sandali. Hindi siya yung magtatanggal. Kasi ako pa yung C E O ngayon. Bukas pa siya magiging C E O. Teka lang. Miss Eden, pasensya na po talaga. I'm really sorry. Hindi ko ina-expect na ganito yung gagawin sa inyo. Ganito na lang. Hindi ko kayo tatanggalin. Pagsisilbihan niyo si Miss Eden. Don't worry. As janitors.
Sir!
Okay po ba yan, Miss Eden?
Okay na okay. Si Renz? Office boy? Taga-timpla ng kape? Taga-masahe ko? At iba pa. At ikaw naman?
Si Josh.
Janitor.
Hmm.
Ma'am, ten years na ako supervisor dito.
Ay, pasensya ka na. Kahit ilang taon ka nagserbisyo dito pero sa pinakita mo sa akin, hindi kita mapapatawad. Ang bait pa nga ni Mister Enriquez, binigyan pa kayo ng trabaho.
Exactly. So, simula ngayon, magja-janitor ka at ikaw magiging office boy. Okay? So, Miss Eden, I'm really sorry. Um, tara, uh, diretso tayo dun sa pantry tapos ititreat ko lang kayo ng dinner for tonight.
Sir.
Wala lang magsasalita. Tara na.
Miss Eden, ito na po yung kape niyo.
Salamat.
Ma'am, ilang buwan na rin po kasi akong office boy dito sa kumpanya niyo eh. Napapansin ko lang na hindi naman magaling yung pumalit sa akin na supervisor. Baka pwedeng ibalik niyo na lang po ako sa posisyon ko.
Renz, sa ngayon, hindi ko pa magagawa yun. Hindi naman mahirap turuan yung bagong pumalit sa'yo. At marami pa siyang matututunan.
Eh ma'am, nakita ko nga patanga-tanga, ang daming mali.
Yan yung mahirap sa iyo. Hinuhusgahan mo agad yung tao. Hayaan mo siya matuto. It takes time para matuto yung tao.
Hmm.
Oh.
Ma'am, nalinis ko na po yung storage room.
Good.
Saka ma'am, baka naman po may ibang uniforme pa para sa akin. Medyo maliit po kasi.
Josh, wala naman akong nakikitang problema sa uniform mo. Sa totoo nga, bagay na bagay sa'yo. Tsaka kung magrereklamo kayo sa mga trabaho nyo ngayon, deserve niyo yan. Kasi kung hindi kayo nanglait sa akin dati, hindi sana magiging ganito yung posisyon niyo.
Ma'am, nagsorry naman na po kami kasi hindi naman po namin alam na kayo po pala yung investors. Ma'am, sige na, baka pwedeng ibalik mo na kami sa dati namin posisyon.
Ma'am, kahit ako na lang po. Oo nga ma'am, kahit, kahit ako na lang po yung ibalik ko sa dating posisyon ko.
Ikaw! Ikaw yung may dahilan nito ng lahat eh. Ako dapat yung ibalik. Ikaw yung nagsabing probinsyana tong si ma'am eh.
Ay, pwede ba tumahimik na kayo?
Hirap na po.
Tingnan niyo mga ugali niyo. Ang tagal na nun pero hanggang ngayon nagsisisihan pa rin kayo. Bakit hindi niyo subukan magbago na? Baka kung sa ganun, makita ko kayong nagtino na, ibalik ko kayo sa posisyon. O sige na. Bumalik na kayo sa trabaho niyo, marami pa akong gagawin.
Sige po ma'am.